Hello, dumating lang sila attorney, oh. <laughs> Pupunta tayo ng fish pond kasama yung tito ko. Titignan niya daw. So, ito, suso. Mga rekado. Andito na naman yung mga donya.
Hi, guys.
Mga donya.
Mga donya to.
Donya ng bugay.
Ano yan? Anong tawag yan? Isda na yan?
Pakpako.
Pakpako. Tignan nyo yun, ano, tirom or talaba. Lalagyan ng kalamansi saka suka.
Mainit na
Mainit na tubig para mamatay yun daw yung germs. So, tara. Yung itak ko, nawala. Ay, bunang. Makasakay nga tayo ng Uncle Robit, ah. Wait, Uncle, sakay ka na, Uncle. Yung tito ko, kapatid ng mother ko, gagaling ng Maynila. Ang anak niya yun may-ari ng Chinok. Lechong manok na nakakasinok. Si Rosel. Saka si Bernard. Yun, papuntang dagat. Bahay namin. Saka si Lakay. Sige, tara. Si Lakay nagda-drive. Talaga da iti rabii, Uncle. Makakalanghap ng hangin si ano, si Uncle Robbie. Ito papunta doon sa fish pond. Papunta doon sa sentro. So, nasa Barangay Cabaritan kami, dadaanan natin yung Sentro West, nadaanan natin. Tapos ito na yung boundary ng sentro. Sarap ng hangin. Oh. Si Ate Rosel. Sarap na simoy ng hangin kasi umambon kanina. Open yung ginaw.
Diyan sa amin. Dito ako dati araw-araw na naglalakad pag ano, pumapasok sa school. Kasi dito ako nag-aral ng elementary, high school. Nung tapos na yung high school, nag-aral ako sa LPU ng nursing. Tapos ng nursing, kumuha ng medicine. Wala ng medicine, nag-internist. Tapos ng internist, nag-private sa public. Kakanan tayo para pupunta sa Buguey Lagoon.
Ay, basura na eh. Lakbo. Ay, pura. Yan.
Walang tubig, maliit ang tubig. Nahulog. So, dito yung una nating fish pond. Yan. Pero masukal. Doon tayo pupunta sa kabila, doon ang pinag-alaga natin. Magmula doon, lahat ng may tanim na niyog sa atin. Yan. So, hanggang dito. Okay, 300 meters. Tapos kaya ni 200 meters. Ang frontage. Ito hanggang dito yung sa atin. Sa niyog. Ito yung kasunod dito.
Lapit na tayo. So, basihan tong mga niyog din. Sa atin wala. So, dito na tayo. Yan, mga tulos. Taranggal. Ihi daw muna. Ito papuntang Battaw. Kapag pupunta sa bayan ng sentro ng Buguey, eto naman para madaanan yun, bridge. So, ang sa amin parang island siya. Island na mapalibutan ng tubig, dagat, saka ilog. So, bumisita yung tito natin. Kagaling lang nila ng Maynila. Gusto niya daw makita yun ilog. Dati nung high school si Uncle Ruby, tito ko, dito din sa ano, ilog. Ang mahilig sa ilog yung lolo namin yun. Tatay niya.
Oh.
Apay ba maturog pa, ni kwa? Nakaringay. Ito pa na nagarod. Ti Uncle, ita nang pagdagam, Uncle. Ita ka lang tananggal.
Oh, talaga.
Pangkabilag ko, agtulos. So, eto, titilasan natin yun. Diyan ka dato ka dyan eh.
Dapat ang taparsityo na eh. Kanaway.
Eto. May pato tayo dyan, duck. Sa atin yan eh. So, eto.
Kompleto galo na ata, ano?
Nya?
Kompleto galo na.
Han sa ata iti kabilang, iti ka, daan eh. Makayata kita daan, kandaya digjay. Ti agi ka, ti kwan, pay lang. Ang gagawin natin yan, ano, iwaras nyo lang ti kwan, ah. Tulos. Or 20-20 lang.
May ito nga ta madamdaman ni Kadong. Palagpakan na di siguro manok niya. Api may katidi rabi eh. Ti plano mi garud ko magkukua.
Pataw kami yung kua, yung kaya.
Nga?
Pataw.
Magpapakain muna tayo ng ano. Tilapia. Pagkain ng ating tilapia. Nasabit tayo. Ito, papakain tayo ng tilapia. Pellet fry starter. Ang dami. Tilapia, Uncle. Tingnan nyo. GoPro sana. Kuha pa tayo. So, ito. Tulungan ka madamdama, lakay. I-vlog ko lang ato iti 5 minutes. Tutulungan natin silang mag-ano.
Andiyan na sila. Si ano yan, Duarding uncle. Yung pangalan.
Ah, Duarding.
Oh, yung isa, yung maliit, si Odette.
Ha?
Si Odette.
Joseph.
Odette. Odette. Yan si Lakay, naglalagay ng ano, Tulos sa ano.
Talaga tayo nyo ba? Oh, nagpagas ka natin. Oh, Duarding.
Yung bangka natin, fiber yan. Tapos yung mga tulos, pagsasabitan ng net. Kasi ito yung mga tilapia natin, 7 days. Nung 15 to nilagay, 22 ngayon. November 22. Galing yung mga tilapia natin sa DA, Bureau of Fisheries, before.
Hindi ko makita yung mga bangos kung may nabuhay. Kasi ang alam ko, kakainin ng tilapia yung mga bangos. Dapat sinegregate natin. Pero wala tayong ibang way noon. Kaya hinalo natin. Hopefully may mabubuhay. So titignan natin kung ano mangyayari. Tutulungan natin sila kay kapag na-vlog lang natin, titingnan natin maigi. So yung mga floating di pa kayang kainin ng mga tilapia natin, ang mangyayari, lalambot muna yan sa kanila, unti-untiin na kakainin. So dalawang baso't kalahati nilagay ko. Tingnan natin magkakasya na yan. So nakapagtanim tayo kahapon ng niyog, tatlo. Ngayon hindi tayo nakapagdala. Yung mga niyog kasi dito, sa kabilang fish pond po yan. Hindi siya malalaki na niyog, maliliit. Parang ornamental. Tignan nyo to, oh. Maliliit. So magtatanim tayo ng mga giant na native coconut. Mana yung kabil mo lang ay? Bilbilangom?
Binilbilang ay.
Oo. So hanggang dito na lang po. So eto, naglalagay tayo ng tulos. Si Lakay ang kasama natin. Nagpakain lang si Kadong. Pakain ng manok saka pato. Iti lagay pagayatan na ni Kadong. Kua, dadakkel kayo maala na to eh. Uri mo ko pat lima kami lang ka. Adu irising na niya. So eto. Hindi natin nabilang. Pero hindi na natin bibilangin.
Ito, pagsasabitan ng net yan. Kumbaga, para kapag may ano kasi gabi, may maglalambat dyan. Maghulog lang ng dalawang lambat kapag malaki na yung mga tilapia natin bangos. Wala na. Eh kung sa isang linggo, dalawang beses silang magaganon. Wala tayong kikitain. Kasi wala naman butas tong pilapil. Pero kapag nagtagal yan, magkakaroon. So, medyo malayo na. Ang lalaking tulos. Batano yan. Hindi natin nakuha yung sombrero natin. Magbibihis tayo mamaya. Magsi-short pan para lulusong tayo. Problema, walang taga-vlog. Basit man lang masapul na kayo matulos. Sobrang sama ay.
Antos-antos pa. Tao pas ngaw.
Titi ko nang agpadila. Agpadila toy. Tanto padila ni pagsaupan na ata ko ah. Net. So, tapos na. Yung net na lang. Tay kam to tati lakay. Tulos na ta pa.
Yan.
Ita ti pagpadila kasta ni. Kami danon mo pa ito ini. Apay, gibayad na ata tulos nga 10 pesos. Kalkalingan na niya. Wala nang ina. Gudwa da lang aldaw ako tinulos.
Ya.
Gudwa da lang aldaw tinulos.
Itan to ti matirada niya. Ita ikam ti kwa. Tanog kwata. Padila. Ya. Sakto. Kuno yan adayo nga takan nata kwa. Yan adayo to niya. Tanuhan na nga rarakan. Natangken sa ta panaratoy. So, balik tayo. Sandag pa kasjay. Tiya, ti ko nagarin kita ti pagsaupan na. Di kwa. Ajay net. Oh, biruin mo, ilang minuto lang, oh. 10 minutes. 5 minutes pa lang. Nanginaw na di 1.5 nga kunana. Ti lang ito may bayad ka di net. Alpasin. Mapanagarid jay. So, magsasangat sila ngayon ng ano, talakeb. Punta tayo doon para ano, buhatin natin yung mga tulos. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 22, 23, 34, 25, 26, 27, 38. 38 lahat.
May paru-paro. Yan oh, dito siguro si Papa. Yung father ko. Namatay dito eh. Ay, dalawa na sila oh. Siguro si Mamang at saka si Papang to. Hello, Mang and Pang. Andito. Andoon. Mag-asawa. So, dito sa amin, pamahiin paru-paro. Nga yun mga yumao. Kasi dito, banda nalunod yung father ko eh. So, mamaya dadalhin natin yung net dito para itali naman. I-distribute lang yung mga tulos. Ito yung ginawa nung bumabagyo, itong tulay na to na kawayan. Yung bumabagyo, ginawa to. So, gastos din yan. Eh, wala naman pagsisilbihan. Maganda lang tignan. Oh. So, kahit hanggang lang yung net, okay na. So, bye-bye po. So, siguro tingin ko hanggang dito lang banda maglalagay ng net para kahit gabi, kahit di ka pumunta doon, may trensera sa mga magnanakaw. Kasi kung malalaki na yung tilapia, maglagay lang ng lambat, tapos isasako, ubos. Maka 5 beses lang silang paulit-ulit na ganun. Wala na. So, eto, malapit na tayo sa bahay kubo. Magbubuhat tayo ng tulos. Ilalagay natin sa bangka. Kapag na-distribute yon, yung net naman lalagay natin. Yung net pala na gagamitin natin, size 17 CC net or nakalimutan ko, CC net yun or BB net. Hindi ko natignan sa cellphone kagabi. So yung mga tilapia natin nandyan nakalagay.
So eto, bubuhatin natin, lagay natin dyan. Ah. Dyan. So, dali lang po. At magbubuhat tayo. So, parang ang dami. Yung tito ko nandoon. Hindi siya masyadong makapaglakad kasi na-stroke dati. 20 years ago. Tingnan niyo sa kabilang fish pond. Wala nang tubig. Maliit na kasi ang tubig dahil malamig na. Ito kila Colonel Acosta. Yung asawa ni Dr. Acosta, pinsan ng tatay ko. Pinsan buo. So, tita ko siya. Yung asawa ni Colonel Acosta. So, sa kanila naman to. Fish pond na to. Maganda dito sa harap. So, sabi ko, magsuggest ako sa kapatid ko, pagawa ng ganito kaluwag dito para pag-alaga ng fry. So, tutulong muna tayo magkukuha ng mga tulos.